Good afternoon guys. Pasilip sa ano. Yan, tanggalin ko muna yung hindi sa akin. Yun oh. Ito. Ito yung napulot ko una. Napulot ko na hindi pa rin napagawa. Yun oh. Firefly. Yung una Samsung. Cherry Mobile. Ito yung anong taon pa to? Cellphone ko 2007. Ferrari. Yun oh. Pangpatugtog ko to dati. <laughs> Nakatatak naman sa loob, Nokia. And then ito pa. Blackberry. Yan. Rebel. Rebel, Rebel sa mga sinaunang cellphone na gamit ko noon. Hindi ko kung may bibili pa nito. Na pang ano. Wala na siguro. Maganda to noon. Ito. Ito pa. O plus. Dalawang O plus. Ito pa. Ano siya yung ano yun? Aso. Ah, aso. Ito, Nokia. Ang linaw nito pagtawagan dati. Problema lang yata ito battery. Tingnan ko nga kung may battery pa to. Wala na siyang battery pala. Yun, ito pa. Cherry Mobile. Nakalimutan ko lang yun ito. S-Max. Yun oh. Laki. Cherry Mobile.
Tanggal-tanggal pa ang ano nito. Tanggal-tanggal ang battery. <laughs> Ito naman, yan pinapatesting ni boss. In series. Yan na. Linaw ng kamera nito dati. 12 megapixel. Bigat. Ito pa. Si Kiki. Ito pa. Wala na, mga durog na. Nokia. Wala na yung loob, oh. Sira-sira na. Kaiba pa yung ilalim niya, oh. Then. Uy. <laughs> Oh, maswerte kayo pag may ganito kayo dati. Mahal pa to dati. Nokia na to. 90s pa yata to. 98, 99. Pati ito. Ito, ano na to? Maganda na to. Ito yung napulot ko. Ewan ko kung pwede pa to pagawa. Samsung E6 Edge. Yan, original to. Yun, oh. Ito, ewan ko kung mga ano na to, wala na to. Wala nang Android nito, paso na. Ito, mga keypad. Siguro kung baterihan. Ito, wala na to. Ito, di ko lang alam to baterihan. Pero sira na yung mga pindutan. Oh. Wala na nga on off. Magkano to dati? 4 plus. Mga baterya ano. Samsung sa N-series. Yun guys, hanggang dito na lang pasilip sa mga cellphone na pinaglumaan. Thank you for watching. Bye bye.